Magandang araw! So ngayong araw nga po pala ay nagtry silang maghagis ng lambat kahit na medyo malalaki ang dagat. Umupo nga po muna ako habang nagre-relax at pinagmamasdan ko yung aking kapatid na si J M at saka yung pinsan kong si Kuya Bem na magkabit ng lambat. Kaya lang sa nakita ko parang na-stress ako agad. <laughs> At napasigaw ako ng very light dahil nga nakita ko na muntik na po sila matabunan ng malalaking alon. Sa cellphone po ay akala mo ay maliliit lang pero parang ganggabahay po talaga yung alon.
Alon.
Bigla na lang po kasi lumaki yung alon dahil po sa lumakas po ang hangin.
Alon.
Kaya nga ngayong panahon po talagang atin dito sa amin ay hindi pa rin po talaga kayang umasa sa pamimiwas at paglalambat ang hanap buhay ng mga taga rito.
Kaya sali sa pero
Pero thankful pa rin po kami dahil may mga panahon na kaya naman po maglambat.
kaya
At syempre malapit na po ang summer. After nga po pala na yan ay pumunta kami sa taniman ng nanay ko at ipinakita niya sa akin ang mga ginamasa nila or mga nilinis nila ni tatay saka yung kanilang mga tumubong mga tanim.
mga
Kumuha na nga rin po pala kami ng mga gulay-gulay kagaya ng mustasa, talbos, saka yung lagikway na para siyang saluyot. Nakita ko na napakalawak pala ng mga white corn at yellow corn na tanim nila. At isa po itong ornamental plants na, bini, na binibili po dito. Abay piso din po ang isa. Kaya malaking bagay po ito lalo na ngayon tag-ulan dito sa amin.
dagdag
Kabuhayan na din po ng mga daga dito sa
dito.
Ito po yung balag naman para sa ating upo, patola, at saka po sa uh, sitaw.
amin.
Ayan. Ito naman po yung ating sili. Ayan o. Oh. So, ito po yung white corn na ni Mama. Bagong tanim po ulit. At saka ito yung mga talbos mama yan, han eh, kamote. Ayan naman po ay sitawan daw ni tatay. Siya naman na nagtanim na yan.
Oh.
Let's go na kasi naririnig na natin yung mga kulisap. Ibig sabihin po ay paggabi na iyan. Let's go.
Tingnan mo ang gabi, ang okra. Buong mami ang pipino ha, managanda.
Ito na.
Dalawang puno, buong puno.
Oo nga han eh. So, ang nakuha po namin ay talbos,
Mustasa at saka lagikway.
mustasa, at saka lagikway. Ayan.
Yan po'y ari din sa sinigang.
Ah, ah.
Mami, sa araw.
Then, ako po'y niyaya ng nanay ko na mamiwas sa ilog. Although may ulam naman po kami, kaya lang syempre, alam mo na, for the vlog, ang person. Actually, kami lang talaga ng nanay ko ang kumakain ng mga hinuli namin. Di ko alam sa mga kapatid ko kung, ba, mga, kung bakit di sila nakain.
Pag pamain siya.
Mga rich kid ata to mga ito. <laughs> Charing.
Mama, ang linis ang ano na.
So, uh, that's it uh, for today's chika. Medyo challenging po talaga ang pag-vlog ngayon kasi di mo alam kung kailan iinit.
Oh, di baga.
Pero thankful pa rin kasi kahit papano may naibabahagi ako sa inyo kahit kahit mga, mga maiikling vlog.
You know, you know, you know. You know. And I promise na ngayong summer ko.
Summer, mas marami pa po akong chika na maibibi, maibabahagi sa inyong lahat. Marami po sa inyong pagtutok at palagi ang suporta. And please subscribe to my YouTube channel na rin po, ang Marilag Vlog. Ganon din ang mga aking TikTok account, Instagram account, Marilag Vlog. At itong aking uh, official F B account, Jen Libaw.
Uh,
Maraming salamat po. See you on my next vlog. Bye!